Hi guys, our videos for today is ito na mga guys. So may lakad nga kami ngayong araw na to. Kaya ang video ito mga guys ay for the walkathon and for the Gora Gora Anywhere. Kaya ito na nga mga bay, sumalpak na ako dito sa sasakyan together with my kasama. Ito na mga bay, nakarating na kami dito sa welcome na to. Hindi ko alam kung saan banda to. Basta dito na to mga bay, sa welcome na to. Ayan, so sobrang haba ng tulay na to. So sa totoo lang mga bay, kapag nakakita ko ng ganitong tulay talaga, hindi ko alam kung tatawirin ko o tatawirin ko ba talaga kasi nanginginig ang laman ko kapag tumingin ako sa pinakailalim. Kasi sa totoo lang mga bay, para akong nahuhulog sa maling tao ulit. Kung alam nyo lang talaga mga bay, ayoko na talagang maranasan ulit na mahulog ng mahulog sa maling tao mga bay. Kaya ito mga bay, binilisan ko talaga, dinalasan ko talaga ang paglalakad ko dito, Diyos ko rogo. At ito, nandito na ako sa pinakadulo ng tulay at nakita ko na nga mga bay, yung pupuntahan nga namin ng araw na to mga bay. So kung napapansin nyo ang bundok na to mga bay at nabasa nyo yung I love Bamban, oo, dito kami pumunta talaga ng araw na to mga bay. Kung napapansin nyo nga mga bay, sa aming paglalakad dito mga bay ay minadali na namin at nandito na nga kami dito sa may Barangay Lourdes na to. Papasok na po dito sa pupuntahan namin mga bay. At kung nakikita nyo mga bay o hindi nyo nakikita, napakahabang puti na papunta sa tuktok ng bundok na yan mga bay, dyan kami pupunta ay oo. At kung alam nyo lang talaga mga bay, so sobrang pagod ko na talaga dyan sa paglalakad namin talaga mga bay. Medyo na babawasan ang aking ganda kaya dumaan kami dito sa maliit na grocery. Bumili kami nga dito ng inumin mga bay para malunok-lunok namin at mawala naman yung pagod namin. At ito, for the walkathon na naman kami ulit. Kasi sa totoo lang talaga mga bay, ito na kami sa bungad ng aming pupuntahan ngayong araw na.
Wow!
Kung sino nakakaalam nito mga bay, so ayan mga bay, sa sobrang haba ng aakyatin nyo talaga dito sa bungad pa lang parang gusto nyo nang bumalik. Kasi sa totoo lang talaga mga bay, medyo mahaba-haba talaga yan. At medyo kataas-taasan talaga yan mga bay. So dahil nga mga bay, sa sobrang gala ko ngayong araw na to ay gusto ko talagang malaman kung anong meron sa taas. Kaya ito na, for the walkathon na akis. Dito nakikita nyo mga bay na medyo nahihingal na nga ang inyong prinsesa. Nabawas-bawasan ang aking jitlog dyan mga bay. At napansin ko dito sa side mga bay yung Japanese cave. Na kung patumpik-tumpik pa, Diyos ko rogo, dito ako napunta sa langob na to mga bay, o cave na to mga bay. At dito nga mga bay, bumungad sa akin ang napakalaking butas. Hindi mala virgin pero malaki talaga mga bay. Sa totoo lang mga bay, gusto ko sanang pasukin yan kasi virgin pa talaga ako. Kaya lang napansin ko mga bay na may bumagsak na doon na lupa mga bay. Kaya medyo natatakot na nag-alangin akong pumasok dito sa loob mga bay. At ito na mga bay, for the picture picture pa kunuhay ako dito na para akong isang history maker mga bay. At sa totoo lang mga bay, nababawas-bawasan na talaga ang aking ganda. At ito na nga mga bay, for the view na naman tayo dito mga bay. Papunta na ako doon sa exciting part mga bay. Dito sa area na to mga bay, sa totoo lang talaga, sa pinakatuktok na to ng bundok mga bay ang pupuntahan namin. Medyo pagod na pagod na ang aking mga bitlog dito mga bay.
Sa sobrang akyatin na to, mga bay, na patirik talaga ng patirik ng patirik na parang ikaw ang tumitirik. At kung napapansin nyo nga to, mga bay, parang wala na akong hininga't lakas dito. At ito na nga, mga bay, nakarating na ako dito sa unang palapag at for the view, view kunuhay ako dito, mga bay. At kung napansin nyo, Diyos ko rugo, napakaganda pala din eh. Diyos ko marimar.
Wow!
At kung nakikita nyo din eh, mga bay, parang kay ganda-ganda ko talaga. Ay hindi pala, mga bay, ang ganda pala talaga ng view. At kung nakikita nyo sa buong paligid, mga bay, makikita nyo ang buong mamamayan. At ito na, mga bay, dumating na ang gabi at sumapit na ang gabi, malapit-lapit na ang gabi. At kung napapansin nyo, mga bay, dito tayo magpagabi, mga bay, kasi aalamin natin kung ano at kung gaano kaganda dito sa gabi. Masarap sana dito pumunta, mga bay, kung mayroon kang jowa. Dumating na nga ang pagkakataon na gabi na nga at nasilayan natin ang kay ganda-ganda. Ay, Diyos ko marimar na Jesus Mariusip ini. Kay napakaganda gali didi sa pinakataas na ito. At kung nakita mo, mga bay, ay Diyos ko Ginoo, kanindot-nindot gayod. Kung hindi mo talaga mamaranasan to, mga bay, at makalimutan mo talaga na may single ka. Ay, single ka talaga. At sa totoo lang, mga bay, nangangarap talaga ako dito na magdala ng jowa at dito kami mag-date-date. Pero ang totoo niyan, mga bay, ito, mga bay, nagsulo ako dito. At sa totoo lang, mga bay, dahil nga medyo palalim na ang gabi, bumaba na ako dito, mga bay. Diyos ko rugo, yung mga binti ko, mga bay, at mga kasukasuhan ko medyo nagrereklamo na, mga bay. At ang aking tiyan ay kumakalam na talaga dito, mga bay. At kung napapansin nyo, bay, ang tamblay-tamblay ko nang bumaba, pero nung umakyat ako kay saya-saya't sigla. Pero nung pababa na ako, mga bay, para akong binato. <laughs> At hanggang dito na lang aking video, mga bay, at maraming salamat.